Yun, Chinito. Taga saan?
Bakit nakahubad yan? <laughs>
Tagum, Tagum.
Tagum. Yan, magpakita naman.
Bisaya! Bisayang dako.
Yan ako.
Oh, ilang taon na kayo?
3-1.
31. Ayan.
Hindi naman siya very professional. Umaakyat sa dating nakahubad. Ano yan?
Igang, igang kasi igang.
<laughs> Nakahiga. Paano yan? Kagaya sa'yo talaga.
Mainit.
Gusto ko. <laughs> Huwag na. Ibaba mo na ako. <laughs>
Ayaw na talaga. <laughs> Sige daw, magdamit ka daw alias boy. Tignan natin.
Ay, hindi talaga kahit magdamit ka. Wala. Wala. <laughs>
Grabe.
Sige, baba na ako. Salamat. Salamat,
Sige.
Hindi.
Idol host.
Sige, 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 salamat.
<laughs> Hindi. Alam mo, huwag mo na akong hanapan kasi ikaw talaga yung gusto ko. <laughs> Ibaba mo na si Miss Lo. Bababa na ako. Totoo. So, anong gusto mo? Isang araw lang o araw-arawin kita?
Ano? Patay ka dyan. Ang tanong, kaya mo?
O, syempre, kailangan ko mag-exercise, magpaano ng enerhiya para kayanin kita araw-araw. <laughs>
Pigilan niyo ako, guys. Pag hindi ako nakapagtimpi dito,
<laughs> Anong gagawin mo sa akin? <laughs>
makakaramdam ka sa unang pagkakataon ng dilubyo.
Ay, naku, ang sarap nun. <laughs> Ay, naku talaga, oo. Miss Lo, akin ka lang. Ang utot mo.
Tapos binibiay ka na pala ng asawa ko, ano?
Ano?
Binibiay ka na pala ng asawa ko. Sa airport ka palang binabantayan ka na ba? <laughs>
<laughs> Parang totoo naman talaga yun.
Andyan siya sa baba, oh.
Saan?
Andyan sa baba.
Sino asawa mo dyan? Hi, Mrs.
Bayaw na.
Wag ka mag-alala. Dito lang yan sa harap ng camera. Pinagnanasaan ko yung asawa mo. <laughs> Baba mo na kasi.
Totoo ba?
Sabi niya, baba mo na daw ako.
Totoo ba?
Na totoo ba na alin?
Yung mga pagnanasa na yan?
Kaso lang kasi may asawa ka talaga.
Hindi, hindi, hindi yan totoo.
<laughs>
Totoo ba?
Hmm?
Hindi yung sinasabi mo nga pagnanasa, totoo ba yan o it's like a joke?
Ah? Ah!
Why? Ay, ay,
<laughs>
totoo.
Totoo! Akin ka na lang.
Hindi, totoo talaga.
Akin ka na lang.
Patay kayo guys. 46 years old, nalos-los ang panty.
<laughs> Paakyatin ang asawa. Bakit? Kung paakyatin ang asawa niya. <laughs>
So guys, na magandang umaga. Yan. Shoutout kay Kuya Chan, Mama Happy, Cheryl, Miss Aki. Thank you so much.
Sige na, host.
Yan.
Kasi baka maniwala sila na ano. Sino naman? Batang Tirador! Open cam!
Ay, wag kang humiga, sir. Maupo ka, maupo ka. Batang Tirador. Maupo ka.
Kumusta, idol?
Maupo ka, sir, maupo ka.
Idol na idol ko talaga to si host.
Ah, sige, kung idol mo ko, dapat malagpasan mo ako, ah. Dapat makuha mo yung kiliti ni Miss Lo.
Paano ba? Paano ba? Miss Lo.
Ikaw, eh, siyempre diskarte mo yan. Ikaw, hindi diskarte. Ilang taon ka na ba?
27 pa lang.
Ay, bumaba ka!
Ang bata. <laughs> Naiihi ako, ah.
<laughs> Bumaba ka.
<clears throat> Ano tayo magagawa? Batang Tirador.
<laughs> Baba!
Kasi ang babaeng ito, 46 years old na.
<laughs> Oh!
Nanay mo na ito.
<laughs>
<laughs>
Oo nga, nanay na.
Baba!
Baka magkaroon ako ng caption dito na nanay ko, tinira ko.
<laughs> Matulfo ka! <laughs>
Thank you so much, Batang Tirador.
But child abuse ka naman.
Ay, nako, talaga, oo. Bakit mo ako pinamigay na ikaw naman ang gusto ko? <laughs>
<laughs> Ako talaga?
Ayan. Oo. Talagang nagpapa-up ka talaga, ah. <laughs>
Guys, please naman, oh, tulungan niyo ako.
<laughs>
<laughs> Ugotero.
Wala talagang papasa sa akin dyan.
Hello po, sir.
Open cam.
Ilan po?
Hugiterong Bisaya. Ah.
Yun. Pwede, pwede, pwede. Ilan taon ka na, Ugotero? Huwag kang malikot, sir.
Ano po ako? 31.
Yun, pwede, pwede. Kaedad ko to. Chinito. Taga saan?
Dito po sa ano, sa Santa Misa. Ay, Santa Misa. Dito sa Pasig.
Pasig.
Anong work mo?
Ha?
Ano work mo?
Sa kundo po, sa garden po.
Eh.
Ano daw?
Mahilig ito mamitas ng mga bulaklak. Ay, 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 oh,
Nahiya ako.
Ay, naku, host!
nagmapitas na ng petals.
Huwag mo na talaga akong hanapin talaga. Wala talagang papasa sa akin. Ikaw na lang talaga kasi isang araw, sabi ko sa'yo.
Eh, kados.
Ugotero. Gawin mo naman yung best mo, oh.
Ah,
<laughs>
paano ba, paano? Paano na, pes?
Paano naman yan? Ay,
Paano
Gawin mo naman ang paraan para...
hindi nga. Tingnan mo nga yung ano niya.
Yung...
yung,
Hindi kasi siya kagaya sa'yo, clean and cut. Oo.
ayun nga, eh, king hati ako hindi.
Hindi, nagki-clean cut ngayon buhok ko. Oh.
Ay, naku. Wala talagang kapareho sa'yo. Wala identical sa'yo. Baba. <laughs>
<laughs>
Grabe talaga.
Ikaw pala, Os, eh. Sige na, Os.
Thank you so much, Mr. Hugotero.
Baba mo na ako kasi ano, kahit ano pang gawin mo, wala talagang ano.
Sige, sige.
Ako talaga.
Ikaw talaga. Hiramin talaga kita ng isang araw. Isang araw lang.
Nakatikim ka na ba ng 30 years old?
Oh, ikaw, titikman ko.
<laughs>
<laughs>
Lupit.
Ano ba talaga?
Andito ba si ano, si PSG?
Sino PSG? Hmm?
Kilala mo yan? Hindi mo kilala.
Hindi ko alam kung sino yung PSG na yan. <laughs> Maghanap ka ng kapareho sa'yo.
Guys, umakyat na kayo. Parang awa nyo na.
<laughs> Tumboy pwede. Ayoko ng tumboy. Ano ba yan?
<clears throat> Chan, gusto mo ba, Chan? Tulungan mo naman ako dito.
<laughs> Ay?
Hello po, sir.
Guerrero. Ilan taon ka na?
30 po, 30.
30. Oh, Miss Lo, 30.
Sabi ko nga sa'yo, yung kamukha mo, yung kagaya sa'yo, identical. <laughs> Yung matiti mo. <laughs>
Thank you, Guerrero. Ito, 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 ito. Chan, Kuya Chan. I-try mo nga to.
Oh, talaga lang.
Kung
Hindi yan papasa sa akin. <laughs> Hindi yan papasa sa akin. Wow. <laughs> Tito Totan, kilala kita, buisit ka. <laughs> Agoy, agoy, agoy. Hala,
Para maubos yung hininga ko dito. Yun!
Ay?
Balbasarado.
No?
Chip Trooper. Trooper, magandang hapon. Ang magandang umaga. Sir,
No.
Hello.
ilang taon ka na?
47.
47. Oh, magkaedad. Ano, Miss Lo?
Ano daw?
Advantage, pwede mong sabunutan.
<laughs>
From, ano, from Barcelona.
Barcelona, kahit saan ka pa.
Barcelona.
<laughs> Ayaw ko sa'yo.
<laughs> Talaga.
Sabi ko yung ka-identical mo. <laughs>
Sir Chip, wala tayong magagawa. Ayaw eh.
Ay, wag mo kasi akong hanapan. Ikaw yung gusto ko eh. <laughs>
<laughs> Thank you, Sir Chip. Ngayon ako na-experience ng ganito. <clears throat> Maubos yung laway ko dito, hindi ako makahanap ah.
Kahit hanapan mo pa. Sino na naman yan? Ay, kilala ko yan.
Sir, open cam.
Yun, Chinito. Taga saan?
Bakit nakahubad yan?
Tagum, Tagum.
Tagum. Yan, magpakita naman.
Bisaya. Bisayang dako.
Yan ako.
Oh, ilang taon na kayo?
3-1.
31. Ayan.
Hindi naman siya very professional. Umaakyat sa dating, nakahubad. Ano yan?
Igang, igang kasi igang.
<laughs> Nakahiga. Paano yan? Kagaya sa'yo talaga.
Mainit.
Gusto ko. <laughs> Huwag na. Ibaba mo na ako. <laughs>
Ayaw mo talaga. <laughs> Sige daw, magdamit ka daw alias boy. Tignan natin.
Ay, hindi talaga kahit magdamit ka. Wala. Wala.
Grabe.
Sige, baba na ako. Salamat. Salamat,
Sige.
Hindi.
Idol Host.
Sige, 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 sige. Salamat.
Hindi, alam mo, huwag mo na akong hanapan kasi ikaw talaga yung gusto ko. <laughs> Ibaba mo na si Miss Lo. Bababa na ako. Totoo.